Network News.
Inflation rate sa Pangasinan bumaba, Idol Mathew Pacheco, iFM Dagupan sa report.
Bumaba sa 3.8% ang inflation rate sa Pangasinan itong buwan ng Setyembre mula 4.1% noong Agosto ayon sa tala ng Philippine Statistics Authority o PSA. Pangunahing dahilan ng pagbaba ay ang mas mababang singil sa kuryente na bumaba mula 6.5% sa Agosto tungong 3.7% nitong Setyembre. Bumaba rin ang inflation sa ilang produkto gaya ng personal care items, kasuotan at serbisyong pangkalusugan habang may bahagyang pagtaas naman ang presyo ng pagkain, inumin at transportasyon. Samantala, nanatili naman sa 1.4% ang inflation rate ng karatig lalawigan ng La Union na pangunahing dahilan ng antas ng pabahay, kuryente at edukasyon kahit pa bumaba ang presyo ng ilang pagkain tulad na lamang ng baboy, isda, maging ng ilang prutas. Tumaas naman ang inflation sa transportasyon at housing utilities, ngunit nananatiling kontrolado ang presyo ng pangunahing bilihin dahil sa price freeze bunsod ng epekto ng bagyong Emong. Kaugnay nito, patuloy na nakaantabay ang tanggapan sa mga salik na nakakaapekto sa inflation ng mga sektor para sa mas komprehensibong datos kada buwan. Kasama mo mula rito sa iFM Dagupan, ito si Idol Mathew Pacheco, TatakRMN.
RMN Network News.